Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang laging napapansin na isang kakaibang malaking bato. Unti-unti niya itong sinuri ng mabuti para malaman kung meron kaya itong kaugnayan sa isang nakatagong kayamanan ni Yamashita. At dito niya napansin na meron itong bahagi kung saan ay nakausli na parang nagsisilbing takip. Mas lalong naging interesado si ka-T H kaya kinuha niya ang kanyang mga gamit sa paghuhukay. At nang binalikan niya ang malaking bato, agad niyang binasag ang parang takip sa isang bahagi nito. Naging madali para sa kanya na tanggalin ang takip nito gamit ang kanyang maso. At nang ito ay kanyang natanggal, dito niya nakita na meron itong butas sa loob. Base sa kanyang pagsusuri sa pagkakabutas ng bato, ito daw ay walang dudang man-made o gawa sa kamay ng tao. Ngunit wala siyang nakita na kahit anumang bagay sa loob nito o walang laman ito sa loob na siyang labis niyang ipinagtataka. Kaya ang naisipan niyang gawin ay ang ituloy na hukayin ang naturang butas. Nang hinukay niya ang naturang butas hanggang sa lalim ng kanyang binti, ay dito niya nadatnan ang mga basag na piraso ng lumang banga. Ang pagkakabasag nito ay hindi naman gaanong durog o pira-piraso, kaya pinagkainteresan ito ni ka-T H na kolektahin at iuwi sa kanyang bahay. Sadyang hanggang sa binti lamang ang hinukay ni ka-T H at siya ay nagdesisyon na umuwi dala ang mga basag na piraso ng lumang banga dahil sa meron siyang balak na i-assemble o muling buuin ito. At ito nga ang siyang kanyang ginawa, ngunit meron daw itong kulang na mga bahagi lalo na sa bandang puwitan nito. Base lamang sa aking mga karanasan, sadyang binasag ng mga sundalong Hapon ang mga lumang banga para gamitin ito sa kanilang pagmamarka. At ang bandang puwitan ng mga ito ang mas madalas nilang kinuha at ginamit para magsilbing marka. Ganito na rin ang madalas nilang ginawa sa mga bote. Ngayon, ang nais malaman ni ka-T H ay kung ano ang aking masasabi sa kanyang nadatnan na isang malaking bato na sadyang parang binutas. Maliban dito ay kung ano naman ang ibig sabihin ng basag na lumang banga na kanyang nadatnan sa loob nito. Ang malaking bato na may butas.
Ang aking sariling pananaw sa kakaibang bato na naengkwentro ni ka-T H ay isa itong treasure under a big rock. Ang mga treasure under a big rock na mga marka ay madalas natin itong maengkwentro dahil isa ito sa napakakaraniwang estilo ng mga sundalong Hapon sa pagtago ng kanilang dalang mga kayamanan. Kaya maaaring may marka sa paligid ng lugar ni ka-T H na siyang nagbibigay ng palatandaan ukol dito. Malamang ay hindi lamang ito napansin ni ka-T H. Ayon kay ka-T H ay meron daw takip ang naturang butas sa malaking bato. Kung hindi niya ito naisipang basagin ay hindi niya matutuklasan ang naturang butas. Masasabi ko na sadyang may takip talaga ito na siyang nagkukumpirma na dito natin matatagpuan ang nakatagong deposito. Kung isa sana itong rock-enclosed treasure deposit, sa pagbasag o pagtanggal pa lamang sa takip ng malaking bato ay ating masisilayan ang deposito na nilalaman nito. Ngunit dahil sa isa itong treasure under a big rock o ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito, ang kailangan nating gawin ay ang hukayin talaga ito. Ayon kay ka-T H ay kanya itong hinukay, ngunit hanggang binti lamang ang lalim nito. At sa lalim na ito ay dito na rin niya nadatnan ang mga basag na piraso ng isang lumang banga. Masasabi ko na sadyang napakababaw talaga ang hanggang binti lamang na lalim kung saan ay malabong ating madatnan ang nakabaong deposito sa ilalim. Kailangan talaga nating hukayin ito ng mas malalim pa. Ang basag na piraso ng lumang banga. Sinubukang buuin ni ka-T H ang mga basag na piraso ng lumang banga at ayon sa kanya ay meron itong kulang na bahagi. Wala ang kanyang bahagi na nasa bandang puwitan kung saan ay ang bahagi na madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya ang masasabi ko dito ay maaari nating madatnan ang naturang bahagi na ito ng lumang banga sa mas malalim na hukay. Pagdating sa mga basag na piraso ng lumang banga na sadyang naipon o inilagay sa isang lugar, isa itong palatandaan sa tamang digging spot.
Sa madaling salita, nagpapahiwatig ito na dito tayo magsisimula sa ating paghuhukay dahil dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Kaya para kay ka-T H, balikan mo ito at ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay. Maliban dito ay masasabi ko na ang deposito ay hindi gaanong malalim ang pagkakabaon nito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Base lamang sa aking sariling pananaw, ang malaking batong may butas na natagpuan ni ka-T H ay isa itong treasure under a big rock o ang deposito ay nakabaon sa ilalim mismo ng naturang malaking bato. Kaya ang aking payo kay ka-T H ay muli mo itong balikan at iyong ituloy ang paghuhukay sa loob ng butas nito. Ang lalim na hanggang binti ay sadya talagang mababaw ito, pero ang mga basag na piraso ng lumang banga na iyong nadatnan ay nagpapahiwatig ito na kailangan mong ituloy ang iyong paghuhukay. Ang tansya ko naman sa lalim na pagkakabaon ng deposito ay posible na maaari mo na itong madatnan agad sa limang talampakang lalim lamang. Pero sa kadalasan ay nasa mga sampu hanggang labing limang talampakang lalim ang pagkakabaon ng deposito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.